Saktong-sakto lang to mga par dahil medyo naparami yung kain namin kanina sa Chooks. Yun mga par.
Kung saan ang may sasakyan mga par ay dapat sinasakyan. So ito mga par, nakasakay nga ako dito sa kotse. Kotse na hindi gumagalaw. Puro manibela lang ang gumagalaw dito mga par. Ang lupit ng sasakyan na ito mga par dahil ang manibela lang ang gumagalaw. At yung manibela pa nga nito mga par ay putol pala. Ayan oh, putol pala ang kanyang wirings. Kaya malupit to mga par, puro manibela lang ang gumagalaw dito. At talagang mag-enjoy ka rito mga par sa paggalaw-galaw ng manibela. At ayun mga par, yung isang bata naman dyan may hawak na baril, ayun oh. At bigla na naman nagsawa sa baril-baril, kaya binitawan na naman ang kanyang baril.
Kung saan talaga may palaruan mga par ay pinaglalaruan.
At ito mga par, naglalaro nga kami ng bilyar. Ay, bilyar, hindi ko alam kung anong laro to mga par. Dahil ang alam ko lang na laro ay fencing, ping pong, at ano ba yung isa, yung baseball parang mga par. Yun lang ang alam kong laro mga par eh. Tsaka bilyar pala, yun lang ang alam kong laro. Pero itong nilalaro namin ng aking anak ay hindi ko alam mga par. At talaga naman tuwang-tuwa ang aking chikiting dahil nakalaro dito sa may arcade. At talaga namang tuwang-tuwa siya. Ayun. At dahil nga rest day natin ay namasyal kami dahil syempre bihira ko naman siyang makita. Kaya kung saan niya gusto maglaro ay sinasamahan ko siya mga par. Dahil malamang sa malamang sa paglaki nito mga par ay ayaw pa na niya ang kalaro, para habang bata pa ay samahan mo siya para naman makapag-bonding. Lalo na yung mga iba dyan, kailangan wag puro trabaho. Mamasyal din kayo paminsan-minsan at pag-bonding din kayo ng inyong mga anak. At ayun mga par, tuwang-tuwa ang aking anak dito dahil naglalaro kami. Saktong-sakto lang to mga par dahil medyo naparami yung kain namin kanina sa Chooks. Yun mga par.